Sa isang video ay na-i-vlog namin ang patungkol sa Feromona sa ihi ng kambing. Ngayon naman mga ka-sideline ay tatalakayin natin ang maaring kulay ng ihi ng inyong alaga at kung dapat nyo bang ipag-alala. Ito ang naging reaksyon namin sa comment ni @rubypadernal1747. Caution lang mga ka-sideline, kung nagdududa kayo sa karamdaman ng inyong kambing, hindi lang dapat kulay ng ihi ang magiging basehan. Katulad ng palagi na naming nasabi noon, sumangguni tayo sa ating vet. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Ka-sideline, heto ang mga karaniwang kulay ng ihi ng kambing.
Pale yellow to yellow.
Ito dapat ang normal na kulay ng ihi ng inyong alaga. Ang ibig sabihin nito mga ka-sideline ay umiinom ito at ang mga kidneys nito ay okay. Kung ang tanong ninyo ay ano naman kung okay ang kidney? Gaano ba kaimportante ang kidney? Ka-sideline, ang kidney kasi ang salaan para sa anumang contamination sa dugo. Kung maganda ang ihi ng kambing natin, ito ay panitain na ang ating alaga ay malusog.
Dark yellow to amber.
Ang ibig sabihin lang nito mga ka-sideline ay medyo dehydrated ang inyong alaga. Pero hindi naman dapat ipag-alala. Malamang kailangan lang nating painumin ang ating alaga.
Clear, almost colorless.
Over-rehydration o sobra sa tubig ang inyong alaga. Nangyayari din ito ka-sideline tuwing basa ang pakain sa ating alagang kambing. Hindi rin dapat ipag-alala kung halos walang kulay ang ihi ng ating alaga.
Red or pink.
Ang dugo sa ihi ang nagbibigay ng kulay na pink o pula. Maaaring UTI, kidney issues o kaya naman bato sa bladder nito. Makakatulong na kumonsulta tayo sa vet para malunasan at mabigyan ng antibiotics.
Orange or brown.
Maaring dahil sa pakain lang ito o kaya naman dahil may pinainom o ininject tayong gamot. Call a vet mga ka-sideline kung hindi naman kayo nagbibigay ng alinmang gamot.
Green or blue.
Madalang mangyari ito mga ka-sideline, pero kung nangyari man, baka nakakain ang alaga ninyo ng hindi dapat kainin. I-monitor ng mabuti at mag-alala na kung hindi nagbabago ang kulay ng ihi ng inyong alaga.
Milky.
May infeksyon ng ating alaga o kaya naman may mga kristal o sediment sa ihi ng ating alaga. Makakabuting tumawag na tayo ng vet ka-sideline, baka ang pagkain ang siyang dahilan.
Masangsang na amoy ng ihi.
Maaari pa ring UTI, pero makakabuting sumangguni tayo sa vet ka-sideline at may pagkakataon na hindi lang ito UTI. Pwedeng nasa masamang kalagayan na ang inyong kambing. Mas aktibo, mas malusog, mas pinatibay sa vitamins and minerals pack.
Sa vitamins and minerals kumpletong bitamina at mineral.
Sakit at panghihinay, siguradong tanggal. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, ugaliin nating mag-check ng ating alagang kambing mula sa kanilang pagkain hanggang sa kanilang kalusugan. Maging mapagmatsyag, mabilis at always ready bilang isang goat farmer. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!